Maabot po sa daang-daang libo ang mga mamimili sa Divisoria kada araw. Lalo na ngayong holiday, ika nga, at lalo na ngayong napaaga ang sweldo. Ang mga tao ay hindi pinapansin ang physical distancing sa kabila ng mga paalala ng lokal na pamahalaan. Nasa Divisoria po live si Tina Panganiban Perez. Tina, kamusta dyan?
Mike, dahil nga holiday at payday weekend pa, dikit-dikit ang mga nagtitinda at mga namimili rito sa Divisoria. Tila hindi pinapansin yung paulit-ulit na paalala ng mga lokal na opisyal tungkol sa health protocols kontra COVID. Nagkakabit ng mga streamer at tarpaulin bilang paalala na mag-social distancing. May nagme-megaphone pa para pagsabihan ng mga mamimili. Pero ganito pa rin ang siksikan sa Ilaya Street sa Divisoria. Ayon sa mga opisyal ng Barangay 269, daan-daang libong tao ang namimili rito sa Divisoria kada araw. Kaya malaking hamon para sa kanila ang mahigpit na ipatupad ang IATF protocols kontra COVID-19, lalo na ang social distancing.
Baka hindi lang mga 100,000, 200,000 na tao. Kasi at lalo po ngayon, ber month po talaga. Hindi po kami nagsasawa na magpaalala po sa mga vendor, lalo po sa mga tao na magsuot po ng face mask, as face shield po, at social distancing po.
Dahil magpapasko na at napaaga pa ang payday dahil holiday, puno ang mga kalye sa Divisoria ng mga tao at nagtitinda. Ang mga sagabal sa kalye at sa bangketa, pinaalis ng mga pulis. Pero pag alis ng mga pulis, balik sa dating pwesto ang ilan. Pinakamasikip sa Ilaya Street kung saan tabi-tabi ang mga stall ng kung ano-anong produkto. Isa sa mga nakipagsiksikan si Ruth Ceciliano, pero hindi para sa kanyang sarili, kundi para sa mga binagyong kababayan ang pinamili niya. Pondo raw ng simbahan nila na dinagdagan ng ambag ng mga parokyano ang pinambili nila.
Bumili kami ng beddings, yung banig, tapos kumot. Yon, kasi i-donate namin sa nasalanta ng bagyo sa May Rizal, sa San Mateo. Meron pa kasi ako inabang kasama, bumili rin kami ng balde, ng walis, ng tabo, panlinis ba kasi sobrang kapal ng putik nung sa bahay nila.
Sinamantala naman ni Edwin Villa na wala siyang pasok ngayon para mamili ng mga pang-araw-araw na pangangailangan ng mga anak. Baka raw sa kalagitnaan pa rin Disyembre siya makapag-Christmas shopping pagdating ng 13th month.
Ay, papadala to sa probinsya sa amin, sa mga anak ko. Mga damit, bag, walang bonus, mga 13 month.
Oo.
3,000 pesos naman ang budget ni Lizelle Atienza sa pagsha-shopping kanina ng mga paninda at panregalo sa Pasko.
Sama-sama na po lahat, pati yung mga pangregalo.
Si Manila Mayor Isko Moreno, panay ang pakiusap sa lahat na sumunod sa anti-COVID protocols.
Kung talagang excited kayo makapamili ng mura, makadiskwento, no? Mababaliwala lahat ang diskwento ninyo kapag nagpabaya kayo.
Hanggang kaninang tanghali, 397 ang kumpirmadong aktibong kaso ng COVID ngayon sa Maynila. Umabot na sa mahigit 23,000 ang mga kumpirmadong kaso sa lungsod. Mike, nagsulputan na rin ang mga nagtitinda ng mga gulay dito sa kahabaan ng Claro M. Recto at naglatag sila ng kanilang mga paninda doon mismo sa island pati na rin sa mga bangketa. Yung mga stall naman sa Ilaya, kadalasan nagsasara ng alas 5 ng hapon pero dahil nga holiday at marami namimili ngayon, ang ilang stalls bukas pa rin hanggang sa ngayon. Mike?
Hintayin na lang natin kung ano ang gagawin ng lokal at pambansang pamahalaan tungkol sa sitwasyon na ganyan sa Divisoria at sa iba pang mga katulad na mga lugar. Maraming salamat, Tina Panganiban Perez.